Jasmine May de Guzman, madami baka need mo pa trabahador, mag-apply ako. Wait, wait lang po. Good morning from San Pedro, Laguna. Ayan, Robina Sevilla. Lilia Magallanes, good morning po, Idol Hiwaga. Rocio Mabini Bugahon. Watching here in Caloocan, pa shout out po, Hiwaga. Jasmine May de Guzman, madam, baka need po ng trabaho. Opo, sige po, hayaan, chat kita. Ito daw. Pa-deliver po ng pares. Saan po yan? Avelina. Ay! Ano naman? Si Chef Noy. Yes, why?
Sa,
Okay lang. Saan pwesto mo? Uuwi kami galing US. Gusto namin tikman. Ah, dito yan. Wait lang. Dito po yan ba ang Keries Remit sa ano, Quezon City, Litex Commonwealth. Ayan. Litex Commonwealth. Sir, naku, wag mo, alam mo na yan, galing Amerika. Ano yun, chef? Naku, ano yan? Alak? Ang aga, ah.
ha?
Alak yan?
Ben,
Ah.
lagyan mo smoke beef sa'yo.
Smoked beef?
Oo.
Oo. Malapit na, chef. Lalagyan namin.
Tapos mo tumbong. Smoke tumbong.
Smoke tumbong?
Oo, tapos smoke magnet. Pagbuko sa imo.
I-forward mo sa akin.
Para na. Ha?
I-forward mo sa akin yung menu.
Oo, ay, ko sa imo.
Okay.
Gaan mo ko eh. Gwapo.
Puro kalanggaan, nag-aanta na ka. Ray, ang bigot, nakaabot ka na to. Oo, na, andito na ako to. Rodel Abuhon Jr. Shout out 16, congrats sa inyo, Barangay 1A. Ah! Champion ng Barangay 1A, thank you. Ah, tapos, chef.
Para lalo kang papatok.
Ay, thank you naman kung ganun. Kailan mo ibibigay?
Ah, kung kala. Kaso bili mo na kayo smoker nasa 30 million.
30 mil?
Oo.
Teka lang, magbasa muna ako ng comment. Rowena Asa, sila po, idol pa shout out ako. Ako po yung na-meet mo sa airport sa Manila. Nandito na po ako, Cagayan de Oro. Ay! Hello, Rowena Asas. Thank you, thank you. Naalala mo pa talaga ako si Hiwaga. Thank you. Ingat po kayo lagi. Hello, Madam Sunflower Hiwaga. Pa-shout out from Canada po. Ayan, shout out po dyan sa Canada. Boss D, have a blessed morning sa iyo, Hiwaga. Same to you. Basa Nene Busaing. Hello. I miss you. Namiss ko kayo lahat.
God bless you more than more, Madam Hiwaga. Rochelle Mabini Bugakon. Eugene Estrada Kapalar. The best talaga ang Paris niyo. Sobrang sarap from Eugene Estrada Kapalar.
Di, makita ka dyan, Bia. Wala kang damit. Hindi ang damit, makita ka dyan.
Lilia Magallanes nanood mula po sa Silangan, San Mateo, Rizal. Hi, Ma'am Lilia Magallanes. Kamusta na po kayo? Good morning. Nagkape na po ba kayo? Ruth Pasi. Hi, Sunflower. Shout out birthday po ni Jeff Villanueva sa 26. Ayan. Advance happy birthday, Sir Jeff. Ayan. Ruth Pasi, pwede na ba ko mag-apply sa iyo, madam? Wait, wait lang. Harry Diaz, good morning po. Pa-shout out po Hiwaga. Mark Import Vlog, shout out. Musta biyahe, welcome to QC. Ito, puyat si Hiwaga. Avelina Lavastira, pa-shout out birthday po ni Jeff. Shout out everyone. At sa iyo rin Hiwaga, Paris, watching from Washington State. Aha, ala, layo ah. Jessa Patiño, nagpuli ka na? Yes. Huwag kita kakit anay da mare. Kaya nagaulan-ulan.
Ako lang eh. Mga bata.
Marvin Custodio, hello. Alona Valdemoro, good morning Hiwaga. Aligon Abilion. Hello po, boss. San Sambuena. Shout out from Tondo, Manila. Nika J. Latonio. Huh? So shout out akong pare si Freddy Boy, taga Digos. <laughs>
Ano na?
Joy Blanca Portilla, hello.